Kaya ka rin tinatangkilik na maraming celebrity because napakaganda ng quality na mga gawa ninyo. Common problem ngayon sa mga sasakyan is kapag ka binili natin sa kasa yung sasakyan, yung cover ng kanilang interior ay fabric. Usually, nagmamantsa, dumudumi, at higit sa lahat, minsan may naiiwang amoy na napakabaho talaga. Kaya naman ngayon, bibisitahin natin mga boss ang isa sa pinakamagaling gumawa ng upholstery na siya namang pinupuntahan ng napakaraming mga celebrities at mga content creator sa social media. Tara, puntahan natin ang New Wineskin. Boss Benhur, thank you sa ayan, pag-imbita sa akin dito sa tindahan mo, no?
Boss, welcome po sa inyo. Uy, salamat po.
Ayan. So, okay.
<laughs>
Ito kagad yung una ko napansin. So, napakarami mga content creators, celebrities ang nagpapagawa sa'yo. Kagaya nito si Jojo Alejar, ano pinagawa niya sa sasakyan?
Ah, yung sports car niya po na B M W.
B M W. Buti, pinayagan kang galawin niya yung B M W niya. Ito naman si Buboy Villar, ano pinagawa sa'yo?
Ah, yung Honda Civic po niya.
Wow. Kasi nakikita ko kasi sa social media, kaya ako napabisita sa'yo. Ang daming celebrity tsaka mga vlogger and content creator ang tumatangkilik dito sa inyong services na upholstery. Bakit New Wineskin ang ipinangalan nyo sa tindahan ninyo?
Kami po ay mga uh, Christian company.
Mm.
So, from the Bible po yun, yung new wineskin. Pag yung wine po nalagay sa new wineskin, mas mape-preserve po yung wine. Parang kami po yung new wineskin sa mga sasakyan ng mga client namin. Pag sila nagtiwala sa amin, mape-preserve po namin yung mga cars na mga ganda ng sasakyan nila.
Sa dami na nag-o-offer ng upholstery services dito sa Pilipinas, ano ang unique sa New Wineskin?
Ayan po, ang pinaka-unique po sa amin, syempre yung materials po namin.
Mm.
So, we use high-end Italian synthetic leather.
Italian synthetic leather, which is nasaan dito yon?
Yes. Ah, uh, this one po, boss.
Ayan.
Yeah.
Okay, so ito yan. So it, ito yung Italian, high-end Italian.
<laughs> High-end Italian po. Meron pong standard po. Yan po yung Italian.
Okay, ito naman, this one.
Uh, parehas lang po sila, boss.
Oo.
Opo, ito po yung genuine naman, boss.
Genuine. Genuine leather. Ito talaga yung leather talaga.
Genuine leather. Opo.
So, ibig sabihin, may mga synthetic leather pala na high-end.
Yes po. So,
Ayun. Akala ko, pag synthetic leather, pangit.
<laughs> hindi po. Depende po sa uh, materials ng pagka-synthetic po niya. So, meron po kasing German, Japan.
Hmm.
So, hindi na po kami gumagamit nung kasi nagkaroon po ng mga issue. So, talagang nag-stick po kami sa talagang subok na namin yung high-end Italian synthetic leather.
Ayan. And kaya rin ako napa-inquire sa'yo kasi syempre may mga alaga kaming pets. Yung aso kasi pagka nasa loob ng sasakyan, pag nakalmot na yung seat cover, ayan na. Problema na ngayon, especially kapag fabric, napupunit kagad.
Opo.
Tapos yung amoy ng aso hindi mawala-wala sa loob ng sasakyan. So ano ba yung features na nagagawa ng leather or itong mga Italian leather fabric ninyo para ma-preserve yung sasakyan?
Ayun, una-una po, syempre yung mga stain, yung mga odor, na prevent po niya kasi naka-cover po siya ng leather tsaka laminated ng Uratex foam. So, hindi po ito basta-basta talagang napupunit.
Eh, parang pag kinalmot ng aso?
Ay, hindi po basta-basta. Boss, basta huwag lang po talagang ibabaon ng todo.
Oh, okay. Dinedemo nyo yan.
Yes po.
Sige nga, pakita mo nga sa akin.
<laughs> Hanap po tayo ng aso, boss.
Hindi. Maghanap lang tayo ng pwede nating scratchin ng ano.
<laughs> Apo. Ah, ito po, susi ko po.
Huwag naman aso ang hahanapin mo, yung mag-i-scratch na lang.
<laughs>
Synthetic lang to.
Synthetic lang po yan, boss.
Okay, so synthetic leather siya. Sige nga.
Ito, boss. Ito, didiinan na po natin, ha. So, syempre, di naman po yan gagawin ng normal na pasahero.
Oo.
Pero ito po, talagang dinidiinan natin kahit sumabit po sa mga matatalas na susi, sinturon, talagang hindi po siya basta-basta masisira.
Oo, kasi dati nagpa-leather ako ng isang sasakyan ko.
Opo.
Ang problema, yung aso namin, pagsakay sa sasakyan, nakalmot.
Opo.
Butas kagad.
Yun.
So, ibig sabihin, yung synthetic na leather na ginagamit ninyo, ito yung mga features niya na talagang sturdy, matibay siya.
Yes po, boss.
Siya, ano pa?
Laminated po tayo ng Uratex foam.
Laminated ng Uratex foam.
So, yun. Partner po tayo sa Uratex foam.
So, dagdag comfort ito.
Yes po, boss.
So, ibig sabihin, kung dati, pag sinasakyan nila, medyo masakit sa balakang, masakit sa balikat, di ba?
Opo.
Masakit sa leeg.
Yes.
Usually, yan yung nararamdaman natin kapag nagmamaneho tayo ng matagal. Siguro, kaya ka rin tinatangkilik na maraming celebrity because napakaganda ng quality na mga gawa ninyo.
Yes, boss.
Pero syempre, hindi ako muna maniniwala. Kailangan ipakita mo sa amin paano ginagawa yung mga upholstery ninyo.
Yan. Ayos, boss, R D R, puntahan natin ngayon yung production area namin.
Eh, nasaan ba yung production area ninyo?
Dito lang po sa unahan.
Okay.
So ayan mga boss, naabutan natin ngayon yung installation namin na truck. Kausapin natin kung pang ilang truck na ba ito na nagawa namin sa company nila. Boss, ano pangalan mo?
Don G po.
Don G, ah, Boss Don G, pang ilang truck na to na nagawa namin sa company nyo?
Pang eleven na po.
Pang eleven na, grabe. Salamat, boss, sa tiwala. Bakit, bakit pala patuloy kayo nagpapagawa sa amin ng mga uh, car upholstery tsaka seat cover po ninyo?
Mga ano sir, magaganda yung pagka-install at maayos. Magaganda.
Yon. Grabe, thank you, thank you. So walang halong biro yan, ha.
Opo, wala po.
Ayun, thank you, thank you. <laughs> Salamat. So guys, ito yung gawa namin. Uh, tingnan nyo, ganito yung quality.
Ito pala yung mga mananahi ninyo.
Opo, dito po yung production area po natin.
Uratex foam, ito yung leather.
Yes, boss.
Okay. So ito yung sinasabi mo kanina na nakakadagdag doon sa comfort ng mga seat natin.
Yes. Yes po.
So usually hindi ginagawa to, talagang patong lang yung iba karamihan.
Yes po, tas ang tinatahilan po nila yung mga gilid. So ang nangyayari, tendency, naghihiwalay yung leather sa foam. So yun po yung ginagawa ng mga normal upholstery kasi nga po magastos po mag, magpalaminate ng Uratex foam sa Uratex mismo.
Sa Uratex mismo to kinabit.
Yes, opo.
Wow! Ang galing ha. Ano pangalan mo, idol?
Michael. Michael po.
Michael, ilang taon ka nagtatrabaho dito?
Three years na. Masaya ka naman.
Opo.
Mabait naman yung boss mo.
Mabait po.
Okay, very good. Galingan natin ha. Okay, and then next. Sunod na process. So once na na-laminate, eto na.
Opo, dito na po, bubuhin na po siya. Ito, buo na po ito eh.
Ayun.
Yan, nakabuo na po.
Ito, genuine leather po ito.
Ba't medyo mabigat?
Genuine leather po ito.
Genuine leather, boss.
So ito, anong sasakyan ito?
Nissan Terra.
Ayan, sa lahat ng mga may Nissan Terra dyan, alam nyo na ha, New Wineskin ang gumagawa ng ganitong quality, mga boss ha. So kahit nasa probinsya sila, example, pagawa sila for Nissan Terra, for Fortuner, for Navara, for et cetera. Kaya nyo gawin dito, tapos i-ship nyo na lang.
Pwedeng pwede, boss. Actually, maraming gumagawa po sa amin ng ganun, boss.
Mm, okay, so nagsiship kayo buong Pilipinas.
Yes, boss.
O kahit anong uri ng sasakyan.
Yes, boss.
Ayan, okay, sige. So ito yung sewer. Sewer. <laughs> Ano ba tawag sa kanya? Sewer o sewer?
Sewer, sewer, sewer po.
Ayan, sewer. Okay.
Zero one.
Sewer one.
Okay. Ilang taon ka nagtatrabaho dito, boss? Tagal nag-isip. Ako, matagal to. Mga ten years na. Wala pa. Okay. Ilang buwan pa lang. Okay. Si Kuya, sewer din. Okay.
Opo, boss.
So after ng sewing natin, saan na pupunta susunod? Sige, pakita natin.
Dito naman po dino double stitch yung mga stitching po.
Ayan. O yun. So naka-double stitch.
Double stitch.
Ayan. So naka-double stitch yung mga, para sigurado matibay.
Opo, parang sunod matibay.
No? Ang galing ha. Mabait ba yung mga boss mo? Okay, very good. Okay.
<laughs>
Ayan. Sige, next. Ito, parehas.
Parehas din po.
So, yun. Tapos ano to? Bakit may mga natanggal na foam dito?
Ayan po, reupholstery po yan.
Ayan.
Yan na yung parang pinapalitan na yung buong upuan niya.
So, ito, tinanggal niyo yung fabric. Ito yung itsura niya.
Yes, boss.
Tapos ngayon, papalitan nyo na ngayon ng leather plus may Uratex foam na naka-customize, na nakatahi sa kanila.
Yes, boss.
Ayan. So mga boss, lahat ng mga klase ng sasakyan po, pwede ho kayong umorder dito. Ready-made, papadala ho sa inyo. Kayo na lang ho ang mag-i-install sa sarili-sarili ninyong sasakyan. Kung gusto ninyo ng, again, waterproof, scratch-proof, at matibay na matibay, at syempre magandang maganda para sa inyong mga sasakyan.
Sa mga gusto naman po na magpaganda ng kanilang mga sasakyan, andito po si New Wineskin para magbigay po ng malupit na serbisyo para sa inyo. So ang ginagawa po namin, car seat cover, car upholstery, car matting, ceiling, sidings, at kahit po body repaint, pwede rin po. We offer three years warranty at six months insurance guaranteed. Kami po yung upholstery na kahit ano mangyari sa seat cover mo or sa upholstery mo within six months, sagot po namin yan. At ang hindi na po yan dahil meron po kaming five branches nationwide, ang Cavite, Laguna, Bulacan, Fairview at Katipunan. Or pwede po kami mag-home service sa inyo. Good news pa mga boss, isang malupit kay New Wineskin Upholstery sa may mga business po na car wash, auto shop, car accessories. Open po si New Wineskin for partnership. Sa halagang fifteen thousand pesos po, pwede po kami mag-provide ng mga car upholstery services sa shop nyo po mismo. Wala na po kayong puproblemahin, kami na po ang gagawa at magpo-provide ng mga car upholstery services. So, ibig sabihin, pwede na po kayong mag-offer ng mga car upholstery sa shop po ninyo. Gagawin po natin doon yung mga sample, mga display, lalagay po natin lahat sa shop niyo. So dito lang po yan sa New Wineskin Upholstery, service and quality.
So ayan, kitang-kita nyo naman kung gaano ka-quality ang mga gawa dito sa New Wineskin. Ayan, so maraming maraming salamat sa iyo, Boss Benhur and Boss Joey, sa pagpapakita nyo sa amin ng inyong showroom at ng inyong production area na talaga naman dito nakita natin kung paano talaga ginagawa yung mga quality, waterproof, scratch-proof at higit sa lahat, nagpapaganda sa inyong mga sasakyan. See you sa susunod na episode. Maraming salamat mga boss.